Ang nakaka-late. <laughs> Ay, nakaka-late. Ang nakakainis sa umaga. Akala ko ako ay pang umaga. Panggabi pala. Nakakahiya. <laughs> Pero ang aga ko gumising kasi akala ko pang umaga ako. <laughs> Kakahiya. Panggabi pala ako tapos sabay ko. Pinagpawisan ako. Ay, thank you. Alam niyo ba? Akala ko, pang umaga ako. <laughs> Panggabi pala ako. Pagod ako. Ano yun ang inikutan ko? Hindi ako umikot dun sa ano, pagod. Shucks, kita yung mga handis ko. Sayang naman yung outfit ko for days. <laughs> Ito yung uniform ko. Ito ulit suotin ko mamaya. Guys, nakabihis na rin. Pawisan ng person. Akala ko, pang umaga kasi, ay pang umaga na. Kasi akala ko nung panggabi, isang panggabi lang pasok ko. Kasi 2 weeks, 2 weeks kaming shift. <laughs> At absent ako nung Saturday. May pasok kami nung Saturday. And then, akala ko ngayon, pang-umaga na. Pang-umaga na kami. Shit! Tataka ako sa shuttle namin. Ba't iba yung mga sakay? <laughs> Shift B pa pala. Nakakahiya. Basta nakakahiya talaga. Kaya pala yung ka-shift ko, nakasalubong ko. Nagtataka, ba't nagtataka siya. Hindi mo lang ako, "Huy, ano, ibang shift ka na, hindi mo lang, ba't sinisi?" <laughs> My God, nakakainis. <laughs> Sobrang nakakahiya sa buong buhay ko. Ang hirap pala umabsent. <laughs> Ang aga gumising. Ang pasok namin ay 6:40. 6:40 ang shuttle, last trip ng shuttle namin. Gumising ako ng alas 3 para sa umagang to. Oh my God, nakakahiya talaga. Shit. Yun lang, share lang.